Sige, Jumpio, punta ka lang dito, iramin mo yung motor ko kung kaya mong buhatin. Pag napaandar mo, sa'yo na. Ay, putang ina, oh. Ano yun? Hindi ako lang ako. Sige, okay ka lang.
Okay lang, sir.
Walang tumama sa akin. Ingat ka, ha? Inaantok ka ba?
Naantok. Sige, sir.
Sige, ingat ka ha.
Tayo na, disgrasya tuloy.
Okay lang yan, basta okay tayo pareho. Ah, nabangga ako nung kotse. Inaantok yung driver. Ayan na lang natin. Hindi naman dapat ano yan eh. Yung mga ganyan simpleng bagay eh. Lalo na nanghihingi naman ng sorry. Pagbigyan na natin yan. Wala naman may gusto eh. Nakastop ako. Nakastop ako, siguro inaantok yung driver. Nabangga ako. Buti na lang di nadali na masyado yung motor natin. Lakas ng kadyot eh. Check natin kung ano yung tama ng kotse, ng motor. Okay yan. Okay yan, sige. Inaantok ata yung driver nung kotse, nararo ko sa likod, buti ang takbo niya mabagal lang. Tinamaan lang yung top box natin, pero okay na yun. Okay lang yan, Jumpio, mahalaga wala na disgrasya. Motor lang naman yan, eh. Kaya naman natin palitan yan eh. Basta mahalaga wala na disgrasya ang tao, tsaka hindi tayo mapanglamang. Kahit na mabangga tayo, mahalaga humingi ng sorry yung rider. Eh, mukhang bago pa yung kotse, hindi pa sanay yung driver. Diba? Ayan, okay lang yon.